Yo! <laughs> And good morning sa inyong lahat mga busing, no? Kuan tayo ngayon, no, bibili lang ng kuan, labas tayo, bibili lang ng munggo at saka ng lupo na gulay dito sa amin, no? Tapos mag-ikot lang tayo dyan sa kuan, sa mga, dahil sobrang init na ngayon dito sa amin, no? Grabe yung init dito sa amin. Yung nadaanan natin dati kung saan ako natumba, no, nagsimplang, doon din tayo dadaan mamaya, okay? So kita-kits tayo dyan sa labas mga busing, at good morning sa inyong lahat mga busing and madam. Good morning. Kita-kits sa labas, ha. Tayo na. Na traffic ko, may kan, may nagbalandra. <laughs> Let's G. <laughs> Nakalusot na tayo eh. Bibili ako ng munggo, tapos iikot lang tayo. Sa Sabado na lang tayo lalabas mga busing, nga may mamasyal tayo sa Sabado. Pang kwan lang po ito, pang stock video, no, dahil paubos na yung stock video ko na pagpunta sa dagat. Kaya't gumawa muna ako ng isang stock video para paglabas natin sa kwan sa Sabado may magpa-publish muna ako, no. At ito yun. Ayan. Dahil bukas yung isa, Webes, Bernes, yung pagpauwi ko galing dagat. Bibili ako dyan kay nanay ng munggo at saka chicharon, no? Dahil may buto-buto ako ng baboy doon eh. Tapos, lupo. Ayan. <laughs> Iwan ko kung may chicharon si nanay dyan, chicharon baboy. Grabe yung kan eh. Grabe na yung init dito sa amin. Nako. Hindi pa nadeklara yung summer, pero yung init dito sa amin, summer na summer na eh. <laughs> Wala nang ulan, ilang kuan na. Good morning. Munggo na ya. <laughs> Yan, oh, di ba? May chicharon baboy ka na eh.
Yeah. Oh yeah, sarap po. May chicharon baboy ka, Nay? Why? Ah, sige mo lang. <laughs> Sige lang, mangita lang ko to karon. Malibot-libot ko anay. <laughs> Yes, thank you. Yan, walang chicharon baboy si nanay. Lupo pa lupo. Bili tayo ng lupo. Ah, tara na. Bili tayo ng lupo. Ang lupo ni nanay. Dire. Dini. <laughs> Oops. May lupo ka, oh? Lupo. Ang lupo. Pangsahog lang. De, ato to. Kuan lang. Pulo lang ako na. Isahog las munggo. Ay, may munggo. Magli ka mo din, oh. Yog, tapos piya ka bakal munggo ba? Da. Yes, thank you. Ah, tara na, ikot tayo. <laughs> Let's G. Pasyal da, pasyal. <laughs> Bukas na ako magpapagasolina, bukas na lang. Ikan ko muna to. May trapal, oh. Magkano kaya yung, ah, hindi, ano ba yan? Ah, oh, trapal. Magkano kaya yung trapal nila na yan? Ayan, oh, puro tuyot na yung mga palayan dito, banda, oh. <laughs> Ay, hindi, may irigasyon yan sila dito, eh. Tingnan natin yung irigasyon. Oo, trapal nga, oh. Ah, banig. Ayan, oh, may isang cropping pa sila, oh. Summer na summer na nag-cropping pa sila, eh.
Kami yung lupo ah. Ah, may maraming isda na nanay. Maganda na kasi yung panahon eh. Ay nako. Lakas oh. Napakalakas siguro ng hangin dito oh. Wala, nakadapa yung lahat ng palay nila eh. May munggo man dyan oh. Ayan, dito tayo dadaan. Pauwi. <laughs> Mag-ikot tayo, mag-ikot. Ayan. Oh, puro dapa yung palay dito. Lakas siguro ng hangin kagabi. Pero walang ulan. <laughs> Dried season ngayon eh. Ayan oh, kahit yung irigasyon nila dito, mga konti na lang yung tubig. Pero masustain pa nito, no? Masustain pa nito yung isang kwan pa, isang cropping pa. Yan oh, malakas pa yung agos eh. Ibig sabihin, may mas mataas pa yung tubig doon sa kabila na irigasyon. Sa main, sa mayor na irigasyon, main canal. Kaya pa nito ng isang kwan pa, isang cropping pa. Tataba pa ng palay nila din eh ah. <coughs> Yan. Mag-ikot lang tayo mga busing ah. Magagawa lang ako ng pang stock video para makagawa ako, para paglabas ko sa Sabado or sa Biyernes at Sabado lalabas ako. May nakabalandra na akong video ng pang upload. Ito, kuan lang po ito, pang update lang or pang kuan lang no na hindi mabakante yung mga araw. Ano, ang ganda ng kuan. Dito, mas bastante sila dito sa tubig. May tangki kasi diyan eh. Malalim yung tangki na yan at saka hindi natutuyo diyan oh. Kahit nung El Nino or nung kasagsagan ng sobrang kuan, sobrang init, hindi po yan dyan natuyo. Tapos diyan kami dati niya namimingwit nila Papa nung buhay pa si Papa. Yan. Napakalaking tangki.
Ayan. <coughs> Ano binta mo? Ah, manok. Livestock. Yan, maganda pa yung kanila dito. Dito na banda, puro irrigated po halos yung mga palayan dito. Pero doon papuntang Lambunao or sa Barangay Palanggian na sakop ng Pototan, andoon yung mga rainfield. Yan o, si tatay oh, bastante ah. Ayos yan tay. May isang cropping pa. Sulong-sulo nyo, maganda pa yung panahon. Dito, tsamba yung nagpa-harvest dito. Kasi napakaganda ng panahon talaga eh. Nataon sa pag-harvest nila yung napakagandang panahon, walang ulan. Pagtapos nilang mag-harvest, pwede nilang ibilad kaagad. Isang araw lang matutuyo na yan eh, mga palay nila eh. Pero kung gusto nilang pangbigas na kaagad, mga 2 araw na bilaran, pwede na yan mapagiling, mapakilisan kaagad eh. Barangay Barasan. Ayan. Dito marami na akong kamag-anakan dito. <laughs> Hala, ML. <laughs> Mobile Legend. Diyan sa looban, tapos doon sa kabila. Iwan ko lang, dito tayo na kuan eh, na simplang. <laughs> Na simplang dati. Yan. Gusto ko lang makita yung kuan nila di ay ano, punong-puno pa yung kuan nila dito, yung irigasyon, no. Uy, hingi nga tayo ng dahon ng kuan kasi marami yung kuan eh. Marami yung lupo eh. <laughs> Kunti lang naman gagamitin ko doon sa kuan ko sa munggo. Kaya pwede ko ito eh kuan mamayang gabi, itipgang or ibibingka. Yan oh. Ito yung purpose ng pagdala ko ng kuan, ng lagaring salsalon na to.
Yan. O, di ba? Pangputol talaga yan sa kwan. Ito yung pinurpose ko talaga sa lagaring salsalo na yan para sa dahon ng saging. Dati, susi ko yung pinuputol ko tuwing magluluto ako ng tipgang na yan eh. Yan. Kung masyadong konti mamaya, dagdagan ko na lang. Pero konti lang naman yung ilagay ko sa kwan eh. Sa ano ba yan? O, mga kamuti oh. Kamuting kahoy. <laughs> Konti lang naman ilagay ko sa munggo mamaya. Okay na yan. At least may tipgang ako mamaya. Ah, may ganda to yung tuyo yung daan dito. Pero punong-puno yung irigasyon, no? O, di ba? Pwede pa silang mag-cropping, nag-isang crop pa ng kwan. <clears throat> Lahat ng mga palayan dito na napakalawak. Pwede pa mag-isang cropping. Pero yung iba kasi dito nagmumunggo, no? Pag summer, nagmumunggo at saka nagpakwan. Nagtatanim ng pakwan sa palayan na nila. Pakwan yung negosyo ng iba dito eh. At saka munggo. Pero yung tubig, oh, napakaganda, oh, punong-puno, oh. Malalim yan ah. Kung naalala nyo nang magsimplang ako dito banda, napakalalim noon, kunti lang yung tubig. <laughs> Ayan, oh, may harvester po. Mang-harvest pa sila eh. Yan, malapit-lapit na tayo doon sa nasimplangan ko. <laughs> Laki ng baka oh. Ah, dito pala ako nasimplang. Diyan oh. Ah, diyan ako nasimplang oh. Yan, tapos malapit sa kuan na yan, oh, sa irigasyon na yan. Dito papasok na po yan sa Barangay Paho eh. Yan. Kita nyo yan, kalawak ng mga palayan yan. Pero masustain yan ng irigasyon. Kayang-kaya yan masustain ng irigasyon kasi punong-puno pa ng tubig eh. Hanggang sa mag-harvest sila. Grabe no, napakalawak ng mga palayan pero yung tubig bastante pa eh. Tapos napakainit na ngayon. Ngayon mismo napakainit na, anong oras pa lang? <laughs> Ano ba, alas 7 pa lang eh. Mag alas 7 pa lang eh. 6:30 ako lumabas eh.
Oh, punong-puno oh. Grabe. Ayos. Good sign to. Pag magganito, ibig sabihin bastante pa yung tubig sa ilog, no, sa main na ilog doon sa Swaggy River. Kasi punong-puno pa yung irigasyon. Sa main na irigasyon tayo dadaan eh, pauwi. Labas natin doon sa pinagtatambayan ko doon na kahoy, na punong kahoy sa mga kamutihan. Ah, ganda ah. Nakakan tayo eh. Nakaikot din tayo sa wakas. <laughs> Yeah. Ah, marami pang magtatanim. Ah, grabe, punong-puno yung irigasyon. <clears throat> Yan oh. Ito yung mayor, yung main na irigasyon namin. Punong-puno pa eh. Bastante. Kahit na isang buwan pa, tatlong buwan pa, kayang-kaya pa niyan. Na taga sobrang init. Kayang-kaya niyan. Naghabol pa yung iba eh, oh. 'Di ba? Ganon din dito sa kabila oh. Naghabol pa. Dito kaka-harvest pa lang. Kaka-harvest pa lang. Oh, punong-puno oh. Dati dito rin kami namimingwit eh. Pero iwan ko ba bakit nawala yung mga isda dito? Ang laking mga dalag yung mahuli dito eh. Pandesal. Ang pandesal ni tatay. Yan. Magbilad na si tatay oh, pangbigas na yan. Si kuya pala, si kuya. Yan. Doon muna tayo titigil sa pinagtatambayan ko at hanggang doon na lang tayo. <laughs> O, di ba? At least nakagawa. Pero magpuputol-putol lang ako para hindi masyadong humaba din. Iniwan ko pa yung kape ko doon sa bahay.
Yan, ngapit na tayo. Kung ako rin, pag ganitong maraming tubig yung irigasyon, mag-iisang cropping pa ako. Minsan lang to eh. Minsan pag ganito, kuha na to eh. Tuyo na tong irigasyon namin na ito eh. Pag ganitong panahon. Yan oh, nagtatanim na sila doon sa kabila oh. Oh, di ba? Oh, may mga nagtatanim na doon oh. Sandali ah, eh tanggalin ko sa helmet. Sandali po. Yeah. Yeah, mga nagtatanim oh. Oh, di ba? Habol pa sila eh. Kung ako rin, maraming tubig sa takan ngayon, sa irigasyon, habol din ako. Yan oh. May traktor oh. Tapos napakaraming ibon oh. Saan na yun? Ayan. Napakaraming ibon oh. Yan. Ganda nila tignan eh. Ganda nila tignan. <laughs> Mga buseng no, so hanggang dito na lang po tayo no. Ate, uwi na po ako, bibili na lang ako ng chicharon, hanap muna ako ng chicharon. Tapos uwi na po at magluto, okay? Kuan lang po ito no, pang stock video lang po ito na pang dagdag-dagdag lang. Para may isang mag-update, may isang mag-pa-publish no, bago ako magkalabas, okay? Eh yung paglabas ko naman, yun naman yung may stock video natin. Okay? So good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang po no. Shout out sa inyong lahat mga busing no, lahatin na natin no. Shout out sa inyong lahat. Yan, good morning, good morning, and I love you all. Bye bye.